Sa ang ngalan ani di ay?
one eighty.
Katong dito nga kuan kinason tagpila.
Ambot.
Lami kaayo. Apri pa mga kuan pa. Dami. Ay sa ba tan-aw ta sa mga kinason.
Kilo ni siya.
Hundred ang kilo.
Bukat man kayo ni siya.
Ay, kato lang unta oh.
Kana.
Unsay ngalan ana?
Ki kilaw.
Putol mo
Five tulo one hundred jet glass, ma'am.
Pagkuha isa thirty-five isa ka serve ba? I-take out dalon balay.
Ah, sige sir lang ka sir. Okay, ay ko hawiri.
Kani nakaputos lugar tagpila pod?
one hundred ang pack, ma'am.
Aw, tag one hundred.
Ano dayon?
Pila bala?
Kato na lang ay isa ka serve taryang.
Isa lang ka sir. Kani, pila ani?
one hundred ang pack, ma'am.
Ah, tanan siya one hundred. Luto na siya hilaw pa.
Ito, gyapon, ma'am.
Ay, luto na dai ni.
Kana isa ka serve kay murag lami.
Dua. Ay, isa kay ana. O kana na lang bi. Tulo.
Pwede diri mo kaon taryang mm, kan magdalag kan mm.
Pwede ba
Siya na ako ikuan ko bisan.
Ang isda tagpila po sinugbang isda?
Pila mo sunog balot? Lot, pila mo sunog ba? Pila mo sunog ba isda?
one fifty, thirty.
Nay, one thirty.
Kana mo iwan.
Pakagusto, Jeng. Ah, uh, kaon lang.
Kana one hundred ang putos kani tanan klase.
Tay butong ko sa pila pang butong ay mga magdili ko ah.
Napa.
Baligya.
Baligya no.
Sana, single tanan? Ano, isa ka
thirty ka ang sabaw og kanang unod. Isa lang be. Do kanang baga-baga miga. Mo gani. Kanang baga-baga miga.
Bagay mo.
Dili ba kanang kanang ang unod niya ba? Ipa-take out namo ang sila kabalo mo pili. Ipa-take out namo ang unod sabaw among imnon.
Hi, G R. Umiga. Kompleto na day diri.
Mo inom sa juice.
Uy, G R naisakyan na.
Tuta inom sa butong juice.
Mag-inom gani ita sa butong oh.
Karon, karon, karon.
Mm. Tariyang, Manang. Nahay dayon.
Hi. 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 Hi.
Ina welcome sa Mauswagon.
Kasi squad.
Sa seaside area.
Seaside area.